proud sa atin ang mga magulang natin at mga tao. Kaya naman napapansin ko talaga sa circle mismo ng L G B T, ha? Sa circle mismo, real talk to. Kapwa mo ng L G B T mismo ang hihilain ka papababa.
Correct.
Kailangan maayos natin yan. Katulad ng comment mo ngayon, sana lahat tayo maging successful. Maging successful, successful tayo lahat, basta lahat tayo magtutulungan. Magtulungan paangat, hindi magtulungan para hilain pababa ang isang tao. Tama ba yun, friend?
Correct.
So, yon, yon, yon dapat ang gawin natin.
Kasi ang nang, nangingibabaw ay inggit. Oh, hindi hindi marunong ma- ma-appreciate yung kung sino yung nandoon na ah, para lalong makatulong ng mga tao pang pataas, paangat.
Yes, oo. Yes. Tama. Kasi napapansin ko yan, karamihan. Real talk ha, hindi naman lahat, pero karamihan. L G B T mismo yung magbababa sa atin.
Mm-mm.
Kasi hindi maiwasan yung inggit sa katawan. Diba?
Mm-mm.
Kung ang pangarap mo hangad ng bawat isa sa atin, pamarisan tayo, maging magandang halimbawa sa loob mismo ng L G B T. L G B T, suportahan na lang tayo lahat ng nangangarap sa buhay na kasamahan natin. Dapat natin suportahan ng one hundred percent support. Hindi yung suportahan para hilain pababa. Dahil dyan pa lang, mayroon tayong uh, hinihiling sa gobyerno na ipasa yung SOGIE Bill. Pero kung hanggat hindi naayos sa atin mismo, yung mga mali natin sa L G B T mismo, sa kumpanya ng L G B T, di ba?
Mm.
Hindi yan dapat mapasa.
Yeah, so hindi ka hindi tayo makakasuporta.
Di ba?
Hindi tayo mabibigyan ng suporta kung tayo din mismo ay hindi na sa ayos.
Yes, oo.
Kailan paka, pakita na ma- maayos tayo at talagang we need uh, ano na para sa rights natin, diba?
Yun yun. Yes, tama. Oo. Kaya yun lang. Thank you so much sa nag-comment. Sinagot ko lang ng real talk talaga.
Mm.
Alam nila yan. Alam nyo yan lahat. Di ba? Ultimo, ultimo mga bakla pa mismo ang magbaba, magbababa sa'yo imbes na suportahan ka.
Yeah.
Bakit mo ginagawa yan sa kapwa mong, di ba, bahaghari? Eh, wala namang dahilan. Bakit mo kailangan um, husgahan, laitin na ikaw mismo member ka ng L B C na hindi naman dapat kasi yung isang tao nagsisikap lang naman, gumagawa lang naman ng gumagawa naman ng tama at nagsisikap para makaangat sa buhay, pero ikaw mismo, oo, ikaw.
Mm, L B T na lang siya. <laughs>
True.
Ikaw mismo na member ng L G B T pa mismo ang gumagawa ng paraan para ibagsak ang isang kapwa mo. Kaya yun ang tanggalin natin sa circle ng L G B T plus Q I community na
Correct.
True.
dapat talaga na magkaisa tayo, hindi tayo maghilaan, magsiraan para mahila pa ba ang isang tao, bagkus magtulungan tayo para makaangat.
Pero ang ano ko doon, sana lang yung wish ko lang yung number one basher mo, hindi naman L G B T, <laughs> taga L G B T.
Hindi actually talaga sis, hmm, hindi naman lahat nasa L G B T lang, pero Kadamihan, super dami.
Siya na? Sa mga nag-ano?
Ito, sinishare ko to ha, kasi mismo sa mga kakilala ko nangyayari, yung personally talaga mga all friend na L G B T Q I plus pa. Tapos dito sa social media, minsan pag tinitingnan ko yung profile, tas kung makakomment, oh my God.
Mm-mm. Ay,
Sabihin kita mo ba yung katawan ko?
Kadal kadalasan talaga L G B T.
motivated talaga ng ano, inggit. Mm, kasi,
Kadalasan. Oo, sabi ko, ha? Minsan natatawa na lang ako. Ano? Parang hindi ako makapaniwala. Kaya ako nasasabi to ngayon. According in base to my experience, my observation ngayon. So hopefully, matama yung nag-comment na sana lahat tayo ng may L G B T ay maging successful sa buhay. Yes, sana lang talaga. Para maging proud tayo at para maipakita natin sa buong mundo na hindi lang tayo isang bakla.
Tama mo na. Tama mo na.
Kaya din natin maging isang successful na negosyante at makatulong sa karamihan.
correct.
Tama?
Tama.
Tama.
True.
So, yon.
Correct.
Ayan.
Gora, gora.
Ayan, yung ano natin, yung mga nagpapa-shout out.
Ayan, shout out pala kay Bro, kay Gerald Borja Dalisay, and Noel, Noel Jean. Shout out.
From Tandag City, andon, naka ano.
Ayan, yung mga nandyan, Line Kalilan, shout out po sa inyo from Kuwait.
Oh, what is, ah, taga Kuwait.
Yan siyan, pansin naman dyan. Ayan.
Ayan, thank you so much for watching. Paki-share ng live.
Yeah, sana mapansin talaga ako ni Ay. Ayan, sabi ni Yan siya, napansin na kita, yahoo. Tapat sa kaibigan. Shout out.